Yan. <laughs> Let's get it on. To Quiapo. <laughs> O yan ha. Hero, si Hero. O yan ha, baka sabihin mo wala na naman kayong kuha ha. O. O, eh, wala sila eh, wala yung dalawa eh. O, ayan ha.
Sana, pagka sa Semana Santa na, mag-gating tayo.
Ibang kulay. Hindi, pero
Ayun na, puno na, wala na kami sasakyan. <laughs> Oh, eto yung iniintay natin na nag-iisa yun, tumae pa.
Ayun na!
O ayan, tara na, tara na, tara na, tara na.
Sakay na!
Na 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 na. Welcome to my guys. Oh.
Salpak.
Alright.
Palpak ka na kasi.
Kaway, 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 kaway.
Isang
Biyahe na.
Tentes, sabi niya si Tentes tsaka si Romy. Magkatabi yung
We are here in Quiapo. Pasok, pasok. Kita na naman yun noon. Alin? Sa Finance muna. Sa Finance, oh. Quiapo na kami. Pahinga muna. Punta ng simbahan.
Para maglingkod sa iyo.
Quiapo na kami.
Isinasamo namin kaming magsalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo.
Ama, lingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig kaysa ni Francisco na aming Papa at ni Jose na aming at ang Tanang Kaparian.
Ayan, oh. Oh, Aldrin, oh. Aldrin. Biyaya. <laughs> Spaghetti. Scatter ka na, scatter eh. Quiapo Church.
Ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Jesu Kristo.
Sapagkat iyo ang kaharian, at ang kapangyarihan, at ang kapurihan.
<clears throat> Papuntang Grandstand. Ayan, National Museum. Punta na kami Grandstand. Papuntang Grandstand, lakad.
Ah, dito na pala liliko. Tapos pagdating dyan, Kuya Bim, dire-diretso lang yan.
Oh, dire-diretso yan.
Tapos,
Yun na, sa may Ayala Bridge na.
Ayala Bridge na. Sabagay, umaga pa naman.
Ayan, nakakita na ng pwesto. Ayan na sila. Papahinga. Waiting na, waiting, waiting, eh, waiting. Mga waiting, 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 waiting. Banner, banner, mabula.
Ito yung vlogger natin.
Ay, kay Aldrin, gutom to.
Ayan, dito tayo ngayon sa Nazareno. Meron pong vlogger na nandirito. Hoy, makinig ka, makinig ka.
Kanina kinukuha mo chichirya ko.
Makinig ka, makinig ka. May vlogger na nandirito, oy.
Ayan na, binibigay. Oy, vlogger.
Andito si Norbin. Ayan, si Norbin. Si Norbin. Norbin. May takiga ka dyan, Norbin.
Noy, matawag ako, Noy.
Yan ay ulit, kanina ka pa.
Sabi kayo dyan, yung tatlong big, di makita na <laughs> ano kayo.
Paano nasa ulo mo ilaw?
Ay, ano to? Ganito.
Nasa ulo mo yung
Ay, layo pa na eh. Biyaya! Pila! Pila! Biyaya! Concepcion Aguila! Pila para sa biyaya! Biyaya! Yahoo! No, thank you sa biyaya. Thank you sa biyaya. Namin mahal.
Alright. Success.
Yan, nakakita ko ng andas. Success.
Tayo, ilalim na tayo. Abang na, abang. Abang na kami sa simbahan.
NAZARENO! Viva! Viva Señor Jesus NAZARENO! Viva! Viva Señor Jesus NAZARENO! Viva! Sa mga Manalanos! Ayos na tayo! NAZARENO! Viva! Viva po Jesus NAZARENO! Viva! Viva po Jesus NAZARENO! Viva! Palakpakan natin ang Panginoon.
Clear natin.
Dito na yung plastic na umulan.
Dito tayo, Mas. Dito yung salamin ko eh.
Pabasbas po. Kuya, pabasbas po yun. Thank you po. Salamat po. Thank you po. Salamat po.
Okay lang po. Dito po.
Sumusunod na sila ngayon!
Tuloy-tuloy lang tayo papasok. Tuloy-tuloy.
Pasok mga kapatid! Pasok! Sige na, pasok! Agos tayo, agos! Agos! Sige na, agos! Agos mga kapatid! Agos lang! Agos lang!
Ilaw, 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 ilaw!
Agos lang! Pasukin na ito, papasukin nyo na ito! Papasukin na!
Diretso lang po, diretso
Diretso. Maraming salamat sa mga sumusunod, mga kapatid.
Dapat kanina pa tapos, ayaw lang umabante.
Sige, pasok na, pasok.
Uwi na.
Yan na mga bossing, maraming salamat po Jesus Nazareno.
Uwi na. Thank you. Uwi na. Uwi na.
Yes, Padre.
Tapos na po ang pesta.